Sino nga ba ang hindi nakakakilala sa pangalan ni Manny Pacquiao? Mula sa ring ng boxing hanggang sa Senado, hanggang sa mga billboard ng mamahaling brands, talaga namang hindi matatawaran ang narating niya. Pero bukod sa kanyang mga tagumpay sa sports at politika, isa rin siya sa mga personalidad na may pinakainggitin na koleksyon ng mga mamahaling gamit sa buong Pilipinas. Mga sasakyang milyon ang halaga, relo na mas mahal pa sa bahay, at mga bag ni Jinkee na ikinaiinggit ng marami. Kaya sa video na ito, samahan nyo kaming silipin ang mga luxury watches, bags, houses at car collections nina Manny Pacquiao at Jinky Pacquiao. Handa ka na bang silipin kung gaano ka-luxury ang kanilang lifestyle? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Magsimula tayo sa ilan sa mga sasakyan ni Manny Pacquiao. Unang-una na riyan ang kanyang Hummer H2. Kilala ang modelong ito sa tibay at matatag na performance sa kalsada. Ang Hummer ay gawa ng General Motors mula 2002 hanggang 2009 at may 6.2-liter V8 engine na kayang umabot ng 160 km per hour. Isa itong 4x4 SUV na perfect sa mga road trips o off-road adventures. Ang halaga? Mahigit 3 milyong piso. Pangalawa sa listahan ang kanyang Porsche Cayenne Turbo. Isa ito sa mga pinaka-high-end na SUV na pinagsasama ang bilis at porma. Mayroon itong 4.4-liter twin-turbo V8 engine na kayang umarangkada ng hanggang 286 km per hour. Hindi lang ito pambihira sa itsura, kundi pati sa performance. Tinatayang aabot sa humigit kumulang 11.5 million pesos ang halaga ng sasakyang ito. Sunod ay ang Cadillac Escalade, isa sa mga pinakapremyadong full-size SUV na kilala sa kombinasyon ng laki, lakas, at ganda. Ang modelong ito ay may 6.2-liter V8 engine at kayang mag 0 to 100 km per hour sa loob lang ng 4.4 seconds. May presyo itong umaabot ng 14.5 million pesos. Hindi rin nagpapahuli ang kanyang Mercedes-Benz SL 550. Ito ay isang two-door convertible sports car na may 4.7-liter twin-turbo V8 engine at top speed na 250 km per hour. Kayang umabot ng 100 km sa loob ng 4.3 seconds. Ang presyo nito? Humigit kumulang 2.5 million pesos. At ang panglima ay ang Lincoln Navigator. Isa rin itong luxury SUV na gawang Ford.
Bukod sa elegante nitong hitsura, may 5.4 liter twin turbocharged V engine rin ito na kayang tumakbo ng 210 km per hour. May 10-speed automatic transmission pa. Halaga? Mahigit 12.5 million pesos. Kung ganito na lang ang koleksyon ng kanyang mga sasakyan, paano pa kaya ang mga relo niya? Alam mo ba na may naiwala si Manny Pacquiao na relo sa Manila noong 2014 na nagkakahalaga ng halos 500,000 pesos? Isang Rolex na ayon sa mga ulat, isa sa mga paborito niya noon. Pero hindi lang dyan nagtatapos ang kanyang koleksyon. Mayroon rin siyang relo na mas mahal pa sa isang bahay, isang Richard Mille RM011 ang sinasabing nasa koleksyon niya na isang mamahaling relo na ang presyo ay kayang umabot ng 6 million pesos o higit pa, depende sa model at condition. Bukod sa mga relo at sasakyan, kilala rin si Jinkee sa kanyang mga mamahaling designer bags mula sa mga sikat na brand gaya ng Hermes, Chanel at Louis Vuitton. Ilan sa mga ito ay nagkakahalaga ng daan-daang libo at ang ilan ay umaabot pa sa milyon. Isa pang standout sa kanyang koleksyon ay ang Audemars Piguet Royal Oak Offshore na may rose gold at 41 mm pink gold. Ang presyo nito? 23 million pesos. Kasama sa koleksyon din ang Rolex Cosmograph Daytona na pinagmulan ng isang memorable na kwento noong 2014 nang mawala ito sa isang 5-star hotel. Dahil sa malasakit ni Manny, nag-alok siya ng 5 million pesos na reward at naibalik ang relo pagkatapos ng ilang araw. Ang relo na ito ay nagkakahalaga ng 30 million pesos. Isa pang natatanging relo sa kanyang koleksyon ay ang Patek Philippe Nautilus na may 40 mm na diamond paved dial at white gold diamond strap. Ang relo na ito ay may halagang mahigit 62 million pesos. At ito na ang isa sa pinakamahal na relo sa buong koleksyon ni Manny. Masyado mang mahal at nagpapakita ito ng isang napakagandang pamana sa hinaharap at isang simbolo ng tagumpay sa sports at negosyo. Bukod sa mga relo at sasakyan, kilala rin si Jinkee sa kanyang mga mamahaling designer bags mula sa mga sikat na brand gaya ng Hermes, Chanel at Louis Vuitton. Ilan sa mga ito ay nagkakahalaga ng daan-daang libo at ang ilan ay umaabot pa sa milyon. Halimbawa, isang Birkin bag mula sa Hermes na maaaring magkahalaga ng 1.5 milyon. Isa sa mga pinaka-iconic na item sa kanyang koleksyon. Gayun din, kilala si Jinkee sa pagiging hands-on sa kanilang mga investments but properties. Sa katunayan, meron silang mga luxurious estates sa mga lugar na pinaka-eksklusibo at dinadayo ng mga kilalang tao.
Sa pamamagitan ng pamumuhunan sa mga mahahalagang bagay, pinapalago rin nila ang kanilang yaman sa pamamagitan ng mga hindi lamang pampersonal na gamit, kundi mga bagay na magbibigay sa kanila ng long-term wealth. Kasunod ng kanilang mga luxury watch at sasakyan, hindi rin matatawaran ang koleksyon ni Jinkee Pacquiao ng mga mamahaling bags. Tulad ng kanyang mga relo, ang mga bag na ito ay hindi lamang mga accessories, kundi nagsisilbing simbolo ng kanilang tagumpay at status sa lipunan. Ang mga ito ay nagpapakita rin ng kanilang hilig sa mga high-end na fashion at luxury items. Isa sa mga pinaka-iconic na bag ni Jinkee ay ang Jacquemus Le Chiquito bag na may halaga ng 34,000. Ang maliit at eleganteng bag na ito ay madalas na ginagamit ni Jinkee sa mga okasyon at nagbibigay ng sophisticated look sa kanyang outfits. Ang mga Dior book tote naman na mayroon si Jinkee ay may value na mahigit 196,000. Ang tote na ito ay kilala sa kanyang maluwang na design at signature pattern na perpekto para sa mga formal na kaganapan o casual day outs. Hindi rin pwedeng kalimutan ang kanyang mga Lady Dior bags. Ang mga ito ay simbolo ng timeless elegance at style at may presyo na mahigit 342 bawat isa. Ang Lady Dior ay isang classic design na tatak ng Dior at kilala ito sa kanyang quilted leather at metal charms. Bukod sa mga Lady Dior bags, mayroon ding Chanel Classic Flap Handbag si Jinkee na may halagang mahigit 495,000. Ang bag na ito ay isang highly coveted item sa mga fashion lovers at collectors dahil sa kanyang iconic flap design at superb craftsmanship. Tulad ng mga relo, ang koleksyon ng mga Hermes bags ni Jinkee ay itinuturing na isang prestigious investment. Isa sa mga pinakamatinding items sa kanyang koleksyon ay ang Hermes In and Out Birkin na nagkakahalaga ng mahigit 1.7 million pesos. Ang Birkin bag ay matagal nang kilala bilang simbolo ng yaman at prestige, at ang pagkakaroon nito ay itinuturing na isang malaking achievement. Samantala, meron din siyang Hermes Grizzly Birkin na isa sa pinakamahal na bags sa kanyang koleksyon. Ang isa sa mga Grizzly Birkins ay nagkakahalaga ng mahigit 1.6 million pesos at ang isa pa ay gawa sa gold vow, double suede at gold swift leather na may halaga na mahigit 2 million pesos. Huwag rin nating kalimutan ang Hermes Birkin Shadow 25 na may presyo ng 2.4 million pesos. Ang bag na ito ay may malalim na kasaysayan sa fashion world at kinikilala sa kanyang sleek and modern design. Mayroon din si Jinkee ng Hermes Cargo Birkin 25 na nagkakahalaga ng 3 million pesos.
Ang bag na ito ay isang standout piece sa mga high-end fashion events at hindi madalas makita sa karamihan ng mga luxury shoppers. Ang Hermes Birkin 20 Matte Alligator naman ay isang unique at rare find na may value na mahigit 5.5 million pesos. Ito ay isang statement piece na nagpapakita ng sophistication at class. Isa sa mga pinakamahal at pinaka-rare na bag sa kanyang koleksyon ay ang Hermes Birkin Himalayas Crocodile na may halagang mahigit 6.5 million pesos. Ang bag na ito ay gawa mula sa pinakamahal na uri ng crocodile leather at isang prized possession ng mga luxury bag collectors sa buong mundo. Ang pagkakaroon ng isang Birkin Himalayas Crocodile ay hindi lamang patunay ng mataas na status, kundi pati na rin ng pagiging parte ng elite group ng fashion world. Ang koleksyon ni Jinkee ng mga mamahaling bag ay hindi lamang isang paminsan-minsan na hilig, kundi isang smart investment sa mga high-value luxury goods. Bawat item sa kanyang koleksyon ay may kasaysayan at halaga na tumataas habang tumatagal. Ipinapakita nito ang hindi matatawarang panlasa at appreciation ni Jinkee sa fine fashion at craftsmanship. Hindi lang basta mga bags ang mga ito, kundi mga piraso ng sining na nagpapakita ng isang natatanging pamumuhay na nararapat sa isang pamilya ng tagumpay. Sa kabila ng lahat ng mga material na bagay na kanilang nakamit, si Manny at Jinkee Pacquiao ay patuloy na nagsisilbing inspirasyon sa milyon-milyong tao. Ang kanilang tagumpay sa larangan ng boxing ay hindi lamang nasusukat sa pera at material na bagay, kundi pati na rin sa kanilang malasakit sa kapwa at sa mga proyekto nilang layuning makatulong sa mga nangangailangan. Ang kanilang pamilya ay patuloy na itinuturing na modelo ng isang matagumpay na buhay na hindi nakakalimot magbigay ng tulong sa mga nangangailangan. Bilang mga public figures, sina Manny at Jinkee ay patuloy na nagbibigay halimbawa sa lahat na ang hard work, dedikasyon at malasakit sa kapwa ay nagsisilbing pundasyon ng tunay na tagumpay. Ang kanilang mga luxury items ay hindi lamang mga simbolo ng kanilang yaman, kundi pati na rin ng kanilang pagsusumikap at tamang pamamahala ng kanilang resources. Hindi maikakaila na ang mga Pacquiao ay patuloy na magiging bahagi ng kasaysayan hindi lamang sa mundo ng sports, kundi pati na rin sa larangan ng negosyo at philanthropy. Patuloy silang nagbibigay inspirasyon sa mga kabataan at sa mga tao na nagsusumikap upang makamit ang kanilang mga pangarap. Ang bawat relo, bag, at ari-arian na kanilang tinatangkilik ay nagiging pahayag ng isang buhay na puno ng tagumpay, sakripisyo, at pagmamahal sa kanilang pamilya at bayan.
Sa inyong opinyon, ano ang mas mahalaga? Ang pagkakaroon ng mga luxury items tulad ng mga mamahaling relo at bags o ang pagpapakita ng malasakit at pagtulong sa kapwa? Ibahagi ang inyong opinyon sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.